Morning! Ito na naman ako, ang inyong Lola Makulit. Samahan niyo ako mag-breakfast. Ito ulit ang ating iinumin. Ang pangpaboost ng immune system. Para maging malakas naman ng konti ang inyong lola, nagkakaedad na. Ang pag-inom naman nito is once a day lang ha, every morning. Hindi ibig sabihin pampaboost, iinom ka ng inom maya't maya. No. Once a day lang, every morning lang. Kung meron ha, pag wala, ay di wala. Sasamahan naman natin itong cereals. Wala kasi akong yogurt. Kaya cereals muna tayo. Ha? Yung cereals ko, binabad ko sa gatas the whole night. Then, nilagyan ko siya ng mga extra nuts. Walnut, peanut, cashew nut. Yan. Yan ang nilalagay kong extra dito sa aking cereals. Binababad sa gatas the whole night. Guys, ano ba? Usapan tayong social media. Gusto nyo ba? By the way nga pala, pasensya na kayo kung nakita nyo ako <laughs> naka long sleeve na, mahaba na ng konti. Kasi sa umaga, medyo malamig na dito. September 9 na tayo, medyo lumalamig na siya sa umaga. Pero sa hapon naman, mainit naman. Hindi naman super init like before. Sa umaga talaga malamig. Maya-maya lang to tatanggalin natin. O, balik tayo dun sa usapang social media. Napansin niyo ba na magkaroon kayo ng professional mode, nag-iba ng format ng Facebook nyo? Hindi na kagaya ng dati. Hinahanap-hanap mo yung mga dati mong friends na dati mo siyang ka-chat or lagi silang nagko-comment sa iyo. Dahil ang format nga ng Facebook mo before, nung hindi ka pa professional, wala ka pa sa professional mode, is iba nga. Napansin ko yon. Kayo ba? Napansin nyo rin ba yon? <laughs> Nagtaka ba kayo? Ako naman, sabi ko nga sa inyo before, napaka-late thinker ko. Napansin ko na rin to before, kaya lang hindi ko iniintindi. Kaya nga nagtatanong ko sa inyo kung kayo ba, naranasan nyo rin ba yung ganyan? Napansin nyo ba na ang format ng Facebook nyo is nagbago, hindi na kagaya ng dati? Dahil nga professional mode na. Nakapasok na tayo sa office ni Lolo Meta. Kaya, nagtatanong lang naman. Wala naman siguro masamang magtanong, di ba? Yun lang naman ang gusto ko malaman. Kung nagbago ba yung format ng inyong Facebook na magkaroon kayo ng professional mode. Paminsan-minsan, share din naman tayo ng mga information, di ba? At least para tayo mga content creator, nagkakatulungan. Kung may mga bagong update, kung may mga bagong pinapautos si Lolo Mets, Ganun lang naman. Ako, ang lagi ko lang naman maisasuggest at mai-advise doon sa ating mga pinopost, iwasan natin maglagay ng music background para hindi tayo makopyright nang hindi masayang ang ating effort. As always, na lagi rin sinasabi ng mga big content creator. Yun lang po ang sa akin. So I hope nakatulong naman ng konti. Yung aking tanong, pakisagot. Thank you so much. Bye, guys!